Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nakatayo si Jesus sa baybayin ng lawa ng Genezaret. Pinagkalipunpunan siya ng napakaraming tao na ibig makarinig ng salita ng Diyos. May nakita siyang dalawang bangka sa baybayin. Nakalunsad na ang mga mangingisda at naguhugas ng kanilang mga lambat. Lumulan siya sa isa sa mga bangka at hiniling kay Simong may-ari nito na ilayo ng kaunti sa tabi. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Pagkatapos niyang magsalita ay sinabi niya kay Simon, "Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli." Sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kaming nagpagod at wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihuhulog ko ang mga lambat." Gayon nga ang ginawa nila at sa dami ng kanilang huli ay halos magkansisira ang kanilang mga lambat. Kaya't kinawayan nila ang kanilang mga kasamahang nasa ibang bangka upang patulong, at lumapit naman ang mga ito. Napuno ang dalawang bangka na halos lumubog. Nang makita iyon ni Simon Pedro, siya'y nagpatira pa sa paanan ni Jesus at nagsabi, "Lumayo po kayo sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y makasalanan." Nanggilala siya at ang kanyang mga kasama dahil sa dami ng kanilang huli. Gayun din sina Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo, na mga kasosyo ni Simon. At sinabi ni Jesus kay Simon, "Huwag kang matakot. Mula ngayon, mamamalakaya ka ng mga tao." Nang maitabi na nila ang kanilang mga bangka, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Huwebes ng ika-22 linggo sa karaniwang panahon.
Sa paglipas ng panahon, gaano ba tayo naging ma-pride? Yung pride na nanggagaling doon sa dahil napatunayan mo na magaling ka, napatunayan mo na nakuha mo kung ano ang gusto mo sa sarili mong pagsisikap dahil naging eksperto ka. Pero gaano tayo naging ka-pride? Kasi, no, kailangan natin maintindihan na kahit gaano tayo kahusay o pinakamataas na pinag-aralan, may mga bagay pa rin na magpapaalala sa atin na kailangan natin ng tulong ng iba. Kung magpapatuloy kang magmatigas at paninindigan mo na ikaw ang nakakaalam, eh baka wala tayo lalong marating. Isa ito sa ugali, no, na ipinamalas ni Pedro o ni Simon sa ating ebanghelyo nang siya ay sabihan ni Jesus na pumalaot at ihulog ang kanilang lambat. Kasi, no, sabi nga, magdamag silang walang huli. Ano ba si Jesus? Karpintero. Sila Simon ay mangingisda. Nakukuha niyo po ba? O bakit ako, para bang gano'n, no? Minsan doon tayo nagkakaproblema kasi, bakit ako makikinig sa'yo? Eh, karpintero ka. Mangingisda ako. Anong alam mo sa pangingisda? Anong alam mo sa tubig, sa dagat? Pero dito, yung kanyang pagpapakumbaba, no, na sinabi niyang, sige po, dahil sa sinabi ninyo, ihulog ko ang lambat. At doon, muli ay sila'y nakahuli ng napakaraming isda na halos magkansisira o masira ang kanilang mga lambat. Pero yung isa din, no, na napapakilala ng kanyang kababaang loob, sa dami ng kanilang huli, nakuha niyang ibahagi ito sa iba. Pwedeng kanila na lang yon, di ba? Pwedeng kanila na lang. Pero sa sobrang dami ng biyaya, ikalulubog nila ito.
Kung kaya't kinakailangan ibahagi sa iba. Dahil tinawag ni Simon, no, ang ibang mga bangka at doon ay nailagay ang iba pang mga huli nila. So hindi lang sila ang nakaranas ng grasya at hindi nila isinarili ang kanilang grasya, kundi ibinahagi sa iba. Di ba napakagandang aral ito na hindi naging, ano bang Tagalog ng greed, no? Ng kasakiman. No? Hindi nila piniling maging sakim sa biyayang kanilang natanggap, kundi ibinahagi sa iba na wala din namang huli ng araw na iyon. Sa mga nangyayari sa ating lipunan ngayon, bakit lumulubog ang mga tao? Dahil sa kasakiman. Biruin nyo, no, yung mga issue natin na bilyon, bilyong-bilyon na nasa iisang tao. Kala mo ikagiginhawa mo, lalong ikasisira mo. Parang, di ba, aanin mo ang napakaraming pera. So, yan din ang sisira sa tao, yung maging sakim. Kaya maganda na ito yung panawagan ni Kristo na, di ko, kung si Simon Pedro, tinawag niya at sumunod si Pedro, tayo din nawa, no, ay matutong makinig kay Jesus. Kung ano man at kung saan man tayo tinatawag, no, para magbahagi, tandaan niyo mabuti ha, tayo ay binibiyayaan ng Diyos para matutunan natin ang magbahagi ng biyaya sa iba at hindi ang maging sakim at maging makasarili sa atin pong mga natatanggap. Amen.